Magandang hapon sa lahat. Narito ang two P M draw. Araw ng Sabado, November four, twenty twenty-three. Para sa two D Lotto, ten, twelve, and exact order. Para sa three D Lotto, three, three, six, in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.